Ayun mga Harabas Nurse! Kamusta po yung lahat? Panibagong vlog po. Ayan, mamasyal na po tayo ngayong gabi. Tayo magsusunod sa ating mga kaibigan. So, ayan o. Along the way, oh, kuha tayo ng video mga Harabas Nurse. Ito po yung way from Satwa to Jumeirah. Ayan, nakastop tayo. Ayan mga Harabas Nurse. Along the way is yung mga uh, clinic. Mostly kasi dito, uh, mga clinic mga Harabas Nurse. So, yun. Ang daming mga clinic dito. Aesthetical, um, derma, mostly mga clinics. Yan. Mga dental, and then mga private uh, uh, medical center. So, yan mga Harabas Nurse. Ayan. Yan. Mga clinics yan mga yan. And then yan. American Dental Clinic. Yan. Yan. Touch of Health Polyclinic. Yan. Doctor Sem Medical Center. Green Life Medical Center. Doctor Victoria Medical Center. Oh, Prestige Smile Surge. Yan. Emirates Medical Center. Yan. Ah, ito rin yung Mercato mga Harabas Nurse. Yan. Mercato Mall. Yan, madadaanan natin. Along Jumeirah Road po yan. Yan. Pasyal ko na lang kayo mga Harabas Nurse. Ah, bali wala tayong upload lately. So, yun. Hanap tayo mga may share sa inyo. Anyways, mostly travel vlog naman tayo. So, yun. Ayan. Ang uh, share ko sa inyo yung mga Harabas Nurse. Yan, mostly dyan mga Harabas Nurse talaga dito. Dito sa area ng Jumeirah is uh, puro private medical clinic, medical center. So, ayan. Ang gaganda. Ang gaganda ng area.
Ayun, malapit na tayo sa ating uh, susunduin, mga kaibigan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Medical center. Ayan. Along the area, ito rin. Ayan, medical center. Private. Ayan. Mostly medical center. Ayan. Vision. Dito, Zeno Medical Center. Ayan. Dito, Doctor Nadir Saab Plastic Surgery. Uh, di ba? So, lahat ng aesthetic man, ah, kung, uh, if concern nyo aesthetic dito sa may Jumeirah. Ayan, oh. Ito, mga private houses na yan, mga Harabas. Ayan. Social. Diba? Parang mga museleo na sa atin. Sobrang, ayan, Jumeirah one. Nandito tayo sa Jumeirah one. Ayan, medyo malabo yung harap natin. So, ayun. Along the beach na po ito. Dito na tayo, mga Harabas Nars. Susunduin natin. So, yun. Ayan. Ayan yung mga ano, private uh, yate. Private bangka. Ayan, oh. Ayan, mga Harabas Nars. So, park lang tayo. At magsusundo tayo. Switch off lang natin. Ayan. Di na natin ha, di na natin papatayin, mga Harabas Nars. Para ano, para diretso na rin tayo. Yan. Hanapin natin yung susunduin natin. Nasaan na yung mga, mga kaibigan natin. Yun oh. Yun, ang ganda dito. Diba? Pwede kang mag-jogging dito. Hmm.
Yun. Meron na rin ano dito. Yan, oh. Ano kaya sila? Ang ating mga susunduin na kaibigan. Yan. Yan mga Harabas Nars, beach na yan. Yan, dagat na yan, oh. Ang sarap mag-swimming. Ayun, oh. Diba? Pag sa umaga mga karanas, dami nagsiswimming dyan. Yan. Ang nasa night swim. Ayun, oh. Shortcut tayo dito. Beach. Ayun. Pwede mag-fishing dyan. Gabi na rin eh. So ayun mga Harabas Nars. Ano pa? Naipasyal ko uli kayo dito. So mga Harabas Nars, shoutout po sa lahat. At uh, hanggang sa susunod uling uh, video natin. Sama-sama ulit tayo, mamasyal. Samahan nyo lang po uli ako. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Hanggang sa susunod na video po ulit. God bless at ingat po lagi. Ayos!